Usapan natin itong ano, Duterte Youth Party List. So, anong nangyari dito? twenty nineteen, sinampahan sila ng kaso, uh, pati nga disqualification, meron itong kaso eh. Ngayon, isa sa butas sa kanila, hindi pala sila registered party list base sa listahan daw ng COMELEC, sabi ng Kabataan Party List. Dahil hindi nila na-comply doon sa application, kasi kinakailangan under doon sa batas, di ba, ng uh, party list system ng Pilipinas, na kinakailangan magkaroon ng hearing para sa application nila at magkaroon ng publication. Wala hong publication. Nagkaroon lang ng, ng hearing noon, tapos wala nang nangyari. Pero nakalusot sila ng mga nakaraang eleksyon, nakaupo pa sa pwesto, pero hindi po yung nagbubura yung uh, fault ng COMELEC, hindi po yung nagbubura ng katotohanan na hindi pa rin nila nako-comply yung requirements. At dapat hindi po sila pinayagan ng COMELEC na makatakbo nung nakaraan, pati nung twenty twenty-two. Oh. Actually, kung hindi po sila lumilitaw na, na lehitimong party list, dapat po itong party list na to ay may magsampa ng petition na quo warranto sa korte o sa COMELEC. Ang quo warranto, kino-question nito ang lig-, ang, uh, ang uh, legalidad o ano uh, karapatan na nakabase sa qualification requirement. Let's say, ano ba kailangan para sa party list maging uh, registered kayo? 'Di ba? May application kayo for registration, nagkaroon ng uh, hearing with COMELEC, no? Tapos eh, nagkaroon ng uh, ng uh, publication, at least sa uh, dalawang uh, general circulation, no? Uh, bago mag uh, eleksyon, six months bago mag-eleksyon, lumabas yung uh, approval and then may publication, ganon. So, kung hindi po nagkaroon ng publication, lumilitaw, hindi po sila ganap na registered party list sa COMELEC. And therefore, D Q sila. Ano ho mangyayari? Yung mga record ng uh, dati nung yung uh, party list nila noong twenty nineteen, twenty twenty-two, lahat po yung tatanggalin yun sa roster. Kasi lumilitaw, hindi po sila naging bahagi ng House of Representatives kasi wala silang karapatan. Katulad nung nangyari doon sa isang uh, dat babaeng Chief Justice, si Sereno. Di ba? Question siya sa pamamagitan ng quo warranto. Tapos nakita doon na disqualified pala siya for non-compliance yung sa S A L N doon sa kanyang uh, nang isinumite. Eh, requirement yan para sa pagiging Chief Justice. So, tanggal siya sa pwesto, tinanggal yung kanyang kwadro, yung pangalan niya sa listahan ng mga naging Chief Justice ng Pilipinas. Ganun po yung nangyari kasi wala kang K para mapunta dyan from the very beginning. Yun po yung dapat gawin dito. Now, Uh, sinuspinde ang kanilang uh, proklamasyon para sa three seats nila at galit na galit tong si Cardema na nauna nang nagbanta na kapag sila natalo sa Laguna, which is natalo nga silang mag-asawa, kahit ninendorso pa sila ni Digong, at matalo rin daw sila sa party list, lalayas na sila ng Pilipinas. So ang mga ipis, magsisilayasan na. <laughs> Mga kunwari nakikipaglaban laban sa mga insurgents, pero walang record na tumulong sa mga sundalo para habulin sa bundok yung mga N P A. Di ba? Puro lang ngaw-ngaw. At alam naman natin na ang layunin at ginagawa ng mga to ay protektahan lang ang mga Duterte. Kung walang issue sa mga Duterte, tameme ito. Now, um, pagbabanta niya ho sa COMELEC, kapag hindi nyo kami <laughs> pinaupo, sa inang buhay parang batang maliit eh. Ayan o. Sinasabi ko na sa in, sinasabi ko sa inyo, COMELEC, at sa nagko-control sa COMELEC, o ba, George Garcia, may nagko-control daw sa inyo. Kapag kami hindi ninyo pinaupo at hinayaan lamang na magngangaw-ngaw sa advokasya namin sa bansa, sasabihin namin sa taong bayan lahat ng kalokohan sa Kongreso at COMELEC kung paano nagkakapera ng milyon-milyon sa mga decisions, accreditations, and projects and funds ang karamihan sa inyo dyan. Diyos ko naman, Cardema, unahan na kita. Ako na, ako na magkukwento. <laughs> Paano ho nagkakapera? Okay? Paano ho nagkakapera? Naalala ninyo yung kinukwento ko sa inyo tungkol dun sa lobbyist. Yung mga lobbyist, ito. Yan. I-search niyo yan sa Google kung anong ibig sabihin ng lobbyist. Yan po ang mga lobbyist. Siyempre, nasa lobby ang mga yan palagi. Okay? Yan ang mga tao na representante ng mga korporasyon o anumang entity na nakikinabang doon sa umiiral na sistema na posibleng tamaan ng pagbabago sa pamamagitan ng batas na panukala. So sila ngayon yung maghahanap ng magiging tuta nila para mapigil, para harangin yung panukala. At kung uobra, magkaroon ng amyenda, palabnawin nila yung panukalang batas. Para kung maging ganap na batas, hanggang title na lamang yung tapang, katulad ng Human Security Act. Diba? Ang Human Security Act, napakaano siya, ito yung title lang ang maganda. Pero pagdating sa implementation, it is a toothless law. Kaya po nanganak ito, nagkaroon ng amyenda, kung tutuusin, itong ano, itong uh, Anti-Terrorism Act of twenty nineteen na author ay si Ping Lacson.
Ganon. No, yun ang may pangil na batas. Kasi bantay sarado ni Lacson na hindi mapaapektuhan ang final version ng mga lobbyist. So doon po sa anti, Anti-Terrorist Terrorist Act, ang lobbyist po doon, siyempre yung mga subversibong grupo, di ba? Yung mga N P A, mga komunista, yan po yung mga lobbyist, yung mga rally-rally dyan, mga, mga human rights advocates kuno. Yan yon. So ngayon, pagdating naman po sa mga minahan, sa mga minahan, no, halimbawa, i-restrict na, katulad na lang nito, yung uh, uh, Mining Act natin, na kung amyendahan yan, hihigpitan. So yung mga nagnenegosyo sa minahan, haharangin nila yan para hindi maapektuhan ang kita nila, ang interest nila. So ito hong mga senador, etong mga kongresista, yung mga committee chairman, vice chair members, bibigyan niya ng pera. Okay? Labag sa batas yun. Di ba? Bawal yun eh. Tatanggap ka ng regalo. Oh. Pero irresistible amount. Oh, yan po yung mga paraan para kumita dyan. Ganun din sa COMELEC. Oh, meron kayong COMELEC resolution para bumili ng ganito. Oh, eh meron kayong, meron kayong existing na supplier. Oh, kukuha ng lobbyist niya ngayon na, uy, ko, ano, commissioner? Ano, kung ganito na lang, ganito, ganyan. I-impluwensyahan yung desisyon, sabay abot ng sobre. Mga ganyan po ang galaw ng mga lobbyist. Oh, yun lang naman yung ichichika niyan eh. Matagal ng kalakaran yan. Dapat nga bawal ang mga lobbyist eh. Sa Kongreso, sa Senado. Yan yung makikita nyong audience sa mga plenary session na nasa gilid, pero hindi naman lumalapit sa senador o sa congressman. Pero nandun, magaganda bihis. Yan yung mga lobbyist, yan yung mga bumibisita sa mga opisina ng mga mambabatas. At kapag panahon po ng Kapaskuhan, naku, yan ho yung maraming regalo palaging dala-dala sa Senado, sa Kongreso, sa COMELEC. So yun po yung ichichika ni Cardema. <laughs> Kung paano kumikita. Eto pa, kung nakikita niya po na mali yan noon, bakit hindi mo pinag hindi mo sinasawatayang Cardema? Panahon ni Duterte, nakapwesto kayo. You have one seat. First time lang nila naka three seats eh. Oh. Ba't hindi mo ginangal-ngal yan, hindi mo sinasawata? Kasi nakikinabang. Di ba? Kaya hindi ngumangal-ngal. Oh. Kaya ngayon, ang pagbabanta niya, pag hindi na kami nakinabang sa pamamaraan ng hindi namin pag-upo, chichika ko kung paano kayo kumikita ng extra money.
<laughs> Dito pa lang nagpapakita na eh kung ano talagang klaseng uri ng leader itong si Cardema eh, di ba? Oh. Andiyan eh, aminado sa kanyang pinagsasabi. Ito pa, wala kaming, uh, ay sabi niya, kung paano nagkakaroon ng nakitang milyon-milyon sa mga decisions and projects at funds ang karamihan sa inyo dyan. Wala kaming uh, pakialam sa mga pamimera ninyo sa gobyerno dahil hindi kami kasali <laughs> dyan. So, hindi porket hindi kayo namimera, ipikit mo mga mata mo, tangak pala talaga. 'Di ba? Ibig sabihin, nakita mo na yung isang taong pinapatay. Ha? Dahil eh, hindi mo kamag-anak yung pinapatay, wala ka nang pakialam. Eh sa Revised Penal Code, may parusa yan. Nakita mo yung isang taong nanganganib ang buhay, pinabayaan mo. So, may pananagutan ka doon. Ah, diba? Ah, sabi niya, pero pag, pag kami na binoto ng milyon-milyong Pilipino ay tatarantaduhin ninyo, ikukwento namin sa lahat, sa taong bayan, ang mga kalokohan ninyo sa gobyernong ito. <laughs> Tanginang buhay ito. Ay, sorry. Ba't mo ikukwento lang? Hindi mo pasampahan ng kaso. Di ba, sampahan mo ng kaso sa ombudsman, tanga. <laughs> Cardema. Walang laman ng ulo. Sayang, galing ng, uh, ano yan eh, na-dismiss yan sa U P. No? Na-kick out, ano, sa U P, sa ano, sa P M A. Kaya lang may ginawang kalokohan. So, lumipat ng U P L B, U P Los Baños. Na-kick out dito. <laughs> Kasi nalaman ng U P L B, he was not uh, honorably dis- uh, discharged sa P M A. <laughs> Ay, nako, nasaan na ba yun? Langya, Cardema ka. Nasaan na, nasaan na, nasaan na? Nakita ko kanina yung post na yun eh. Na, ano, kung, kung, kung bakit eh, nawala siya doon. Ay, nawala rito. Oh, pero makikita ko yun ulit. Diba? So, eh, ganun ang trip niyang gawin. Ichichika niya sila. Hanip, hanip mang blackmail tong maman to. Hayaan niyo kaming umupo. Maging opposition para hindi naman maging rubber stamp ang Kongreso ng bansa. At tumulong todo sa A F P, N P N P, labanan ng mga kalaban ng gobyerno. Yan ang advokasya namin matagal na sa bansang ito. Yan nga yung advocacy nyo, pero iba naman ang ginagawa ninyo. O, di ba? Sige nga, anong panukalang batas na para sa kapakanan ng mga taga-A F P at P N P na ipasa ng mga to?
Oh, file sila ng... Alam niyo kung sino ho magaling sa party list na yan? Sa totoo lang ha, yung half-sister niya, si Drixie. Drixie Suarez Cardema. Yun. Uh, yun yung naupo nitong twenty twenty-two. Tapos, kalagitnaan, um, pinababa ito at nag-substitute yung Duciel Suarez na asawa nito ni Ronald Cardema. Etong dalawa, kung mapansin nyo, Suarez pareho. Yung, yung Drixie Suarez, uh, Cardema, si half-sister, middle name niya ang Suarez. Ito naman si Duciel uh, Marie, last name niya ang Suarez. So palagay ko magpinsang buo itong dalawa. Magkapatid ang uh, nanay nito ni ano ni nito ni half-sister ni Drixie, Drixie May, at saka etong si Duciel naman ang tatay nito na Suarez. Oo. Diba? So kumbaga ho, parang family incorporation o incorporated, sorry, ang uh, party list nila. Okay? Nepotism. <laughs> Kung tutuusin. Oh. Ay nako. Yeah, correct. Ano yan? Blackmail, parang batang inagawan ng candy, magsusumbong sa tatay. <laughs> Di ba? Sir Jeremy, pwede po bang maalis sa kung uh, anumang posisyon si Sara? Anumang posisyon si Sara after twenty twenty-eight election, if ever? Pwede. Eh, hanggang twenty twenty-eight lang naman siya eh. Si Sara. Pagkatapos ng twenty twenty-eight, wala na siyang pwesto, wala siyang pwesto unless manalo siya uli sa ibang posisyon o mag-V P uli. Okay? So, iwan natin ito muna.